Sa boxing pa rin, kating-kati na si Pinoy WBC minimum weight contender Denver The Excitement Cuello para sa kanyang first ever world title shot. Sa katunayan, ngayon pa lang ay pinag-aaralan na ng alaga ni Aljo Haro ang estilo ng boxer na posible niyang makadwelo para sa WBC 105-pound crown. May report si veteran sports columnist Flor Perez.
Personal na sasaksihan ni Pinoy fighter Denver The Excitement Cuello ang WBC Minimum Weight Championship nina Javier Martinez ng Mexico at Chong Zhao Zhong ng China sa Nobyembre 25. Ito'y dahil ang magwawagi sa salpukang ito ay hahamunin naman ang duelo ni Cuello para sa WBC 105-pound belt. Ang 25-year-old hard-hitting Pinoy bomber ay matagal na nag-aasam ng legitimate title pero ngayon pa lamang siya mabibigyan ng pagkakataong mapalaban para dito. Sa panayam ng PTV Sports, ibinunyag ni Cuello na inimbitahan siya ng WBC na magtungo sa Kunming, China at ito umano ang gagamitin niyang pagkakataon para ma-scout ang dalawang karibal. Aminado si Cuello na malawak na ang kanyang scouting report kay Jong, ngunit blanco pa rin siya pagdating kay Martinez.
Ang kay Martinez, hindi ko pa napapanood yung laban niya, kay Zong lang. Ang style ni Zong, hindi naman gaano kalakasan eh. Parang amateur style din siya, pero hindi gaano kalakasan.
Niya kay Martinez, yung ano, experience.
Hindi rin tinanggi ni Cuello na mas katig siya na makalaban si Jong sa early part ng 2013 kahit pa dumako siya sa bansang China.
Sa akin, sa tingin ko mananalo si Zong. Siyang mananalo. Sa record ni Zong, maganda-ganda yung record ni Zong kasi medyo may pagka-veterano na rin konti. Kasi ang Martinez, 13 wins pa lang eh. Tapos ang Zong is 19 wins. Bagong target namin kasi medyo nakakasawa na yung Mexicano makakalaban. Mas gusto namin yung Chinese kasi kung sa atin pa, bagong ano to eh, bagong amoy to eh. Saka gusto rin namin na may China rin na makakalaban kami kasi siyempre karamihan nakakalaban natin mga Mexicano. Yung panibagong tingin ng mga tao, may Chinese din na makakalaban tayo.
Sa ngayon ay handang mag-bid ang kampo ni Cuello para dito sa bansa gawin ang laban, pero hindi na umano ito mahalaga sa Ilonggo Puncher dahil mas importante para sa kanya ang matupad ang pangarap na maging isang world champion. PTV Sports, Flor Perez, Telebisyon ng Bayan.